Mingming, bumaba ka na dyan! Pusang to! Mingming! Halika!
La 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 la!
Hoy, Cheche!
Bureche, anong ginagawa mo dito? Umuwi na tayo. Baka lumabas yung malaking aso dyan, dyan sa, sa kanto.
Hindi pwede kasi yung, yung pusa ko, ayun oh, nasa taas. Kailangan makuha ko muna siya. Kailangan maibaba ko siya ng puno.
Ay nako, ganyan talaga ang mga pusika. Talagang umaakyat ng mga puno. Mabuti pa, kunin mo na. Akitin mo na!
Akyatin. Aba, magandang idea yan, ha? Sige, akyatin mo.
Why me? Di ba sabi ko sa'yo, akitin mo? Pusa mo yun, akitin mo.
Akyat ka ba o hindi, ha?
I- It's your cat!
Shortcut, gusto mo mag-shortcut tong ano ko? Kung kamao ko sa mukha mo? Ha?
Ay, paano kung mahulog ako?
Ha? Paano kung mahulog ka? Eh, pag nahulog ka, di bumangon ka, tapos umakyat ka uli, at siguraduhin mo hindi ka mahuhulog at mapipilayan. Dahil pag napilayan ka, pipilayan kita. Naintindihan mo? Ha? Ano? Akyat ka ba? O hintayin mo umakyat yung dugo sa ulo ko, ha?
Akit na, akit na, akit na ako!
Ha? Ha?
Akit na ako! Ay, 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 akit na! Bureche!
Ah!
Tulungan mo ako! Alalayan mo ako dito!
Anong alalayan?
Delikado dito ang taas!
Aba! Pakitin mo ako delikado? Eh, sira ka pala eh. Dito na lang ako. Dito safe. <laughs>
Bureche!
Ah!
Ayan na yung aso! Paparating na!
Ha?
Wala!
Ah? Asa? Ay!
Ay! Ay!